Ito mga sir, meron tayong ito troubleshoot na Honda Click na 125. Dinala sa akin ito. Kaya hinatak-hatak na lang kasi ayaw na mag-start. At kung sakaling ganito yung mangyari sa inyo mga sir, alam nyo na kaagad. Alam nyo paano yung problema. Ito, wala naman siyang error na naka-indicate. Kaso ayaw siya mag-start. Kumbaga, puro na lang redondo lang redondo. Ayan, ayaw talaga. Kapag ka mga ganyan, una nyong gagawin, i-check nyo yung pressure nito hanggang sa itong spark plug niya. Check nyo kung may kuryente. Tapos check nyo rin to kung may gasolinang bumubuga. At kapag ganun pa rin ang nangyari, ayaw pa rin mag-start, redondo lang redondo, gagawin nyo dyan, tanggalin nyo yung spark plug. Tanggalin mo yung spark plug, tapos ilagay mo yung daliri mo dun sa loob. Yan. Kapag ka wala kayong pang test sa pressure ng makina, daliri lang, mararamdaman nyo na. Tanggalin mo natin yung spark plug niya para makita natin. Kasi malakas, na-check na to. Na-check na to. Malakas naman yung PSI nito. Na-check naman yung spark plug, malakas ang kuryente. Na-check naman to. Okay naman, throttle body, goods. Pero ayaw pa rin mag-start. Redondo lang redondo. Kaya doon na tayo sa parting makina na mag-check. Okay, tapos post start mo. Redondo mo. Ayan. Kaya. Okay. Ayan, mahina. Mahina yung pressure niya. Siyempre, sa akin din ako gumamit ng yung pang-test ng pressure ng makina. Kasi pag ganito mga sir, medyo kabisado ko na yung ganyan. Kaya gagawin na natin, maaring loose compression to. Tapos tatanggalin natin to. Check natin yung valve clearance din. Ayan, tingnan nyo mga sir yung langis niya. Sinyalis po yan na overuse yung oil. Goods naman yung ano niya, clearance. Malamang lost compression to mga sir. Kaya gagawin natin, tanggalin na natin yung cylinder head niya, pati yung block. Top overhaul na yung labas nito kasi wala tayong ibang nakikita. Check na, fuel pump hanggang sa injector, hanggang dun sa spark plug. Malakas ang kuryente, walang problema. Kaso ayaw mag-start, puro na lang redondo. Pansin nyo, dalawang spark plug na yan. Wala ring check engine. Kaya ibig sabihin, goods. Kita nyo, nag-import pa ako ng mekaniko galing Chinese. No, galing Chinese yan. Ayan na. Makikita na. Tapos buhusan mo ng gasolina yan. Yung intake saka exhaust.
Iharap mo dito. Ayan. Huwag mo itutok dito. Layo mo konti. Gusto mo pa nasisigawan eh. Ayan ha. Ang lakas niyan. Lost compression. Isa yan sa dahilan kung bakit ayaw mag-start yung motor mo, sir. Ang lakas niyan, hindi po yan normal. Kaya nga, ugaliin natin yung mag-change oil, maglinis ng throttle body, magpalit din ng ano, ng air filter. Isa yun sa mga ano. Tapos ngayon, i-check natin yung, hawakan mo nga yung ano to. Hawakan mo to. Hawakan mo. Paikutin ko. O, tanggalin mo na nga. Tanggalin mo na. Check natin. Okay. Tanggalin yung ano. Yan. Tapos, atake mo yung block. Atake mo yung block. Okay? Tapos tingnan mo nga. May tubig yan. Ilayo mo dyan. Oh, yan oh. Di ba? Yan. Ilayo mo sa makina. Tingnan mo. May gasgas na. Ha? Punasan mo. Ilayo mo ang kulit mo. Yan. Gusto mo yung block niya mga sir, hindi natin papalitan. At ang gagawin lang natin dito, or papalitan natin ito, pero itatry mo natin hasain yung kanyang exhaust dahil yung nung tagas, yun yung masingaw. Kaya ito sa ano, isa sa kung bakit ayaw mag-start, number 1. Kaya tanggalin mo na yan, hasain mo na yan. Para mamaya, check natin uli. Yan, ito yung pyesa ng mga click na ginagawa natin. At ito na, natanggal na natin yung kanyang spring. At napansin din natin dito, yung kanyang valve guide mga sir, sobrang luwag nito. Tapos masama pa, dalawa pa. Yan. Yan yung naging dahilan kung bakit nag-loose compression yung unit. Ngayon, kung ipapagawa natin sa machine shop to, at sisingilin kayo, bibili pa kayo ng ano, valve guide, tapos ipapa-machine shop nyo pa. Ngayon, kung example nyo na lang, kunti lang yung diferensya nung ipapagawa nyo to, kaysa dun sa ano, bago, mas maganda bago na lang kayo. At least sure ball. Kasi baka mamaya yung ilagay sa inyo na valve guide ay yung aftermarket, kapag nainitan, mas madali siyang parang lumambot. Ganito rin yung mangyayari. Kaya mas maganda, bago na lang ilalagay natin dito. Para sure ball. Kasi ang laki nito.
Yan, ito mga sir, pinalitan na natin. Ito, pinalitan na natin yung bago. Bago na yung pinalit natin, ito na. Para wala nang masabi talaga yung motor ni sir. At syempre, kapag ka once na nagtatap overhaul tayo, laging bago dapat to para maiwasan natin yung overheating sa ating motor at hindi siya magbulwak. Nakabit na yung block. Yun na lang. Okay, ito, salpak na natin yung cylinder head. Hindi ko na pinakita sa inyo yung pagsalpak mga sir kasi medyo nagmamadali na si sir. Ayan. Babalik na lang natin yung cover niya. Saka yung water pump. Tapos yung throttle body. Ito, hindi pa naigpitan. Ihigpitan muna natin to. Siyempre, gagamitin natin ng ano yan, ng torque wrench para pare-parehas yung higpit. Okay, tapos silabay na rin natin kasi nagpa-vulcanize siya ng gulong, baliktad yung pagkakalagay ng ano, yung spacer, ayan. Imbes na sa gulong, pag ganyan dapat sa gulong, ang ginawa, pag ganyan. Kaya ito, nasira to. Ganyan ang ginawa. Ngayon, hindi maigpitan ng maayos, kaya yung gulong niya, gumaganyan. Kaya dapat aware din kayo dyan. I-check-check nyo din pagka nagpapavulcanize kayo.
Ginawan TV ang ano? Radyo.
Okay, maya maya, paandarin na natin ito mga sir. Kakabit na lang natin yung ano, radiator. Tapos langis, coolant. Ayan, change oil na lang to. Tapos, ano, papasin nyo yung langis niya mga sir. Tignan nyo yung langis niya. Kaya di baling maaksaya kayo sa langis. Huwag lang kayong maaksaya sa pisa. Tulad nito, ito. At hihiramin pa ni sir yung ating pisa. Tupalo pa. Kaya dapat kung nawawalan kayo lagi ng budget, alagaan nyo lagi sa langis yan. Number 1 po yan. Para di rin kayo maabala mga sir. Yan lang yung natitirang langis niya mga sir. Ayan. Dito tayo nagtanggal sa kabila. Gawa kasi ng doon sa kabila. Medyo lost thread na yung tornilyo. Kapag ginawa pa natin yon, matatagalan pa. Tapos wala tayong pamalit na, ano, na tornilyo. Kaya tupalo na lang yan. Dito na lang muna tayo mag change oil. Ay, sobrang itim. Hindi na po yan ano, normal. Overuse na kung tawagin yan. Kaya nagkakaroon siya ng problema sa makina. Hindi na siya nakakapag-lubricate ng maayos. Mas maganda pa rin every 1,500 to 2,000 km change oil kayo.
Okay, ito mga sir, maandar na, hindi na siya kon. Hirap umandar. Kaso nga lang ito, yung nangyari pa nung umandar. Kasi narinig ko na yan yung kanina pa nung kwan. Kaso nga lang, low budget pa si sir. Gusto ni sir kasi paandarin lang muna natin yung unit niya para makapag-ipon-ipon. Kasi yung nagpapaingay na ganyan, tunog na ganyan, yung sigunyal bearing mga sir. Pero hindi naman delikado yan sa makina niya. Kaya lang, yung tunog niya, hindi mawawala. Yan, umandar na. Parang big bike. Ayan, at least umandar na siya. At ayan, makakapag-ipon-ipon pa kasi si sir para mayroon siyang pampa-overhaul, pamalit ng sigunyal bearing. Dahil po yan sa langis. Kaya nasisira na ganyan. Kaya dapat aware kayo dapat sa motor nyo. Bali maaksaya sa langis. Huwag lang maaksaya sa pisa tulad nito. Ayan, goods na yan. Okay na yan. At schedule mo na lang yung pagpapaano sir ha. Yan. Yan si sir yung may-ari. Ayan. At low budget si sir ngayon. Kaya ginawa muna natin. Pinandar muna natin yung head. At yung head naman di na yan masisira. At sinabihan ko na rin si sir na dapat aware siya sa mangyayari kapag ka once na langis ang pinabayaan niya. Maaaring bumalik uli yung problema niya, natitirik siya kapag ka pinabayaan niya uli sa langis. Dapat ano, yung mga naka-click dyan, nakamotor, kahit anong motor, basta ano, langis pa rin yung importante.